Isang Pasko ng gabi noong nineteen ninety-six sa lungsod ng Boulder, Colorado, ay nasira ang katahimikan ng isang tahanan. Sa halip na kasiyahan, biglang umalingawngaw ang mga tanong na hanggang ngayon ay hindi pa rin ganap na nasasagot. Ang kwento ni JonBenét Ramsey ay isa sa pinakatanyag at misteryosong kaso sa kasaysayan ng Amerika. Maraming teoryang lumitaw, maraming pangalan ang nadawit, ngunit ang katotohanan tila nagtatago pa rin sa dilim. Si JonBenét Patricia Ramsey ay ipinanganak noong August six, nineteen ninety sa Atlanta, Georgia. Isa siyang masigla at kaakit-akit na bata. Sa edad na anim, siya ay aktibo sa mga beauty pageant sa Amerika. Ang kanyang ina, si Patsy Ramsey, ay isang dating beauty queen din, Miss West Virginia noong nineteen seventy-seven. Ang pamilya Ramsey ay may maginhawang pamumuhay. Ang ama niyang si John Ramsey ay matagumpay sa larangan ng teknolohiya, pinamumunuan ng isang kumpanya na nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar. Noong lumipat sila sa Boulder, Colorado, ang kanilang bahay ay isa sa pinakamalaki sa komunidad. May basement, maraming kwarto, at mga dekorasyong pamasko sa lahat ng sulok. December twenty-six, nineteen ninety-six, five fifty-two ng umaga, ay isang tawag sa nine one one ang natanggap mula sa bahay ng mga Ramsey. Ayon kay Patsy, nawawala ang kanilang anak at may natagpuang sulat ng ransom. Detalyado ang sulat, humihingi ito ng salaping nagkakahalaga ng one hundred eighteen thousand dollars, isang halagang kapareho ng bonus ni John Ramsey sa trabaho noong nakaraang taon. Dumating ang mga pulis sa bahay makalipas ang ilang minuto. Ngunit sa halip na ituring ang lugar bilang crime scene at agad na isarado ito, pinayagan ng mga kaibigan ng pamilya na pumasok, naghalo-halo sa mga kwarto at maaaring nakagalaw sa mga ebidensya. Bandang alauna ng hapon, si John Ramsey, habang kasamang naghahanap sa bahay, ay nagtungo sa basement. Doon natagpuan niya si JonBenét. Agad niya itong binuhat at inakyat. Ayon sa mga ulat, may tali sa mga pulso, may tape sa bibig, at may tela sa katawan ng bata. Tinanggal agad ito ni John ayon sa kanyang pagkabigla at emosyon. Ang ilang eksperto sa investigasyon ay nagsabing dapat ay naiwan na lamang ito sa eksaktong posisyon upang mapag-aralan ng forensic team. Subalit sa gitna ng emosyon, hindi ito nasunod.
Mula sa araw na iyon, nagsimula ng napakaraming haka-haka. Dalawa ang pangunahing linya ng investigasyon, ang posibilidad ng isang outsider o ang sangkot mula sa loob mismo ng bahay. Ayon sa ilang ulat, may mga basag na bintana at posibleng mga bakas ng paa sa snow. Ngunit may mga ulat ding nagsasabing walang malinaw na ebidensya ng pagpasok o paglabas mula sa bahay. Ang ransom note naman ay isinulat gamit ang panulat at papel na mula mismo sa loob ng tahanan ng pamilya. Dahil walang senyales ng forced entry at ang sulat ay tila isinulat sa loob ng bahay, nagtaka ang mga investigador. Bukod pa rito, ang haba ng ransom note ay hindi karaniwan, tatlong pahina. Marami ang nagsabing ito ay tila gawa-gawa lamang upang ilihis ang pansin. Hindi rin nakatulong ang paraan ng pagtugon ng pamilya sa mga otoridad. Sa loob ng ilang buwan, sila ay nagpa-interview lamang sa media ngunit hindi agad sa pulisya. Sa pagsusuri ng ebidensya, may natagpuang D N A sa damit ng panloob ni JonBenét. Ngunit ang D N A na ito ay hindi nagtugma kanino man sa pamilya. Mula dito, naging matibay ang paniniwala ng ilang eksperto na may sangkot na ibang tao. Ngunit may ilan ding forensic analyst ang nagsabing maaaring ito ay resulta lamang ng kontaminasyon o nailipat habang ginagawa ang damit sa pabrika. Dahil dito, ang kaso ay lalo pang nabaon sa kontrobersya. Iba't ibang opinyon ang lumabas mula sa mga eksperto, abogado at mamamahayag. Sa paglipas ng panahon, naging bukambibig ng buong mundo ang pangalang JonBenét. Ang media ay halos hindi bumitaw sa pag-uulat. Maraming programa sa telebisyon at dokumentaryo ang ginawa upang tuklasin ang misteryo. Ang mga magulang ni JonBenét ay madalas ring lumabas sa media upang ipagtanggol ang kanilang pangalan. Noong two thousand eight, isang pahayag mula sa Boulder District Attorney ang nagsabing wala silang sapat na ebidensya upang idiin ang pamilya Ramsey. At sa halip ay binigyang linaw na sila ay hindi na itinuturing na person of interest. Mahigit dalawang dekada na ang lumipas, sa kabila ng mga pagsisikap ng iba't ibang ahensya, ang kaso ay nananatiling bukas. Noong two thousand twenty-one, muling binalikan ng otoridad ang kaso gamit ang mga bagong teknolohiya sa D N A. May mga ulat na sinimulan muli ang pagsusuri sa mga ebidensyang matagal nang nakatago. Marami ang umaasa na sa pamamagitan ng makabagong forensic science ay posibleng lumitaw ang katotohanan.
Hanggang ngayon, maraming tanong ang wala pa ring sagot. Sino ang nagsulat ng ransom note? Bakit tila walang senyales ng forced entry? Anong eksaktong nangyari sa loob ng bahay noong gabi ng December twenty-five? May katotohanan ba sa mga teoryang inilabas sa media? At higit sa lahat, makakamit pa ba ng pamilyang Ramsey ang tunay na katarungan para kay JonBenét? Sa kabila ng lahat, si JonBenét ay nananatiling isang inosenteng bata na dapat ay nabigyan ng pagkakataong lumaki, mangarap at magmahal. Sa bawat taon na lumilipas, sana hindi tayo tumigil sa paghahanap ng kasagutan dahil ang katarungan, kahit gaano katagal, ay karapatan ng bawat isa. Muli, maraming salamat sa pagtangkilik sa ating kwento. Kung nais mong malaman ang higit pa tungkol sa mga hindi malilimutang kaso at misteryo, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga updates. At kung meron man kayong mga comment, suggestions, or gustong talakayin sa mga susunod nating contents, huwag niyong kalimutang mag-iwan ng comment sa ating comment section below. Hanggang sa susunod na episode, mga kakilabot!